Hello mga kainday ng aking mami.
Good morning guys.
Nag-aayos na po pala siya dyan kasi papunta na po siya ng Surigao at naghahanda na siya ng kanyang mga gamit.
Nandito na kami sa sasakay kami.
Ayun na nga po. At hinatid na po namin siya sa van.
I'm going home.
Kasama namin sila, Joanna. Siyempre ako, PJ.
Huh?
Siyempre sa Daddy PJ niya yan.
Ay, ko dun. Ay, ko sa likod din.
Dala-dala yung bag, guys. Kitang-kita nyo naman.
Beng.
Okay, nandyan si Cassie.
Sabi kaya?
Diyan si Mira, ang kanyang kapatid. At si Joanna, ang kanyang partner. Doon na pala kami sa NAIA.
Dade. Dade.
Uwi na pala ako sa States.
<laughs>
<laughs>
Lo mga kainday ng mami! At dito na nga pala kami sa Terminal 3, kung saan hinatid namin siya at ang kanyang kapatid at pamangkin. So excited na nga dyan ang aking mami, mga kainday. At dito na nga.
Dade.
At pupunta na nga kami sa taas niyan.
Hi guys. Pauwi na nga siya. Pasko, Merry Christmas.
Dade. Lamig. Sugod.
Yan, isa pa, may isa pa pala. Go.
Diyan kami sa escalator at napaka hangak.
Oh, ito na.
Alam nyo ba yung hangak?
Ano?
Nakakahingal kasi nakadalawang escalator kami bago makarating.
Me. Hello.
Napakaganda pala ng NAIA.
NAIA. Terminal 2.
Di katulad noon. Kaya talagang napakaganda.
Guys.
2024 na po yan.
Pauwi na.
Diyan sa airport ng NAIA, Terminal 3. Tsaka, bago pa yan, napakaaga pa kasi namin.
Oh, dito na lang kami.
So, nag-decide kami na mag-picture dyan sa likod.
Oh, picture muna. Picture muna.
Tier 1 tayo.
<laughs>
Ayan o, Ranger oh.
Yes, I believe I love.
Ano? Tanong-tanong na natin yung lang ano.
Uy! So, ayan guys, mag-baggage check muna kami. Dito kami sa A. A daw, A. Huwag mahihiyang magtanong. <laughs> May right mid ba nito? A muna, magpa-baggage check. Okay? I will right back. Priority right.
Kaya pala may AirTag si ano, si Cassie, maingay daw yun.
Di ba sinabihan ka na?
Eh, wala nga ako makita. Meron dito, meron ako dito.
Oh.
Yung AirPods lang.
Mer.
Kabila na.
<laughs> Ha? Yung first time namin mag-airplane, tapos pares kaming walang alam. Huwag mahihiyang magtanong kung may kasi. Hindi ka na darakpin ng mga Hapones dahil nakangiti ka na. Ano? Nakangiti na ikaw? Mer. Ayan guys, next ay domestic na kami. So ayan guys, yung pila namin. Tapos tinanong lang yung ID kung anong dalang ID. Tapos binarcode yung barcode na nakuha namin after namin sa baggage check. So update namin kayo later. So ayan guys, na-track yung water namin. Bawal pala yun.
Di kami makainom ng aming Bonamine. Nandito na kami sa, ano, nagantay na kami. Di ba kasi magantay na tayo ng airplane? Excited ka na? Ah, excited yarn. Ikaw kunwari ang bimer. Ikaw kunwari video ko. Pretty little baby. Hi, hi.
Tingnan na eyelash mo.
Ha?
Ano yan?
No, no, no. <laughs> Isa na lang. Nakalayo na eh.
Tignan mo yung clock. Diba? Diba 8 yan?
Oh, like a feel. Oh, like a feel.
Mamaya. Wala pa.
Kasi, tingin. Eee.
Ako may gantong backpack.
Uy, 793 na.
132.
So, mga kainday ng mami, yun na nga pala, nakaredy sila sa may departure area. Sasakay sila ng bus papunta ng airplane.
Kasi,
Watch out!
Ah, dito ka dali. Dito dito. Huwag mong kagatin yan. Huwag ka umalis sa tabi ko, ha?
yay! Airplane. Si Mama. Yay! Sasakay na kami ng airplane. Ano, bebe? Nasaan na tayo?
Table.
Beautiful. Are you happy?
Yun lang muna. Have a safe flight para kay mami ko dyan.
Hello everyone and welcome to your Cebu Pacific flight where we make moments happen with you.
Bye-bye!
This is flight 5J793 bound for Butuan, and only guests for this flight to Butuan must be on board.
Airplane.
If you have a different flight number or destination, please call your cabin.